Antabayanan, naging abangan, The Disappointment Begins. Nabuhayan ang Kimpau fans. Tuwang-tuwa, excited na excited. Matagal na nilang hinihintay ang pelikulang ito. Sa wakas, mapapanood na rin nila ang idolong sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa My Love Will Make You Disappear. Inanunsyo na ang playdate. Blockbuster ito, panigurado, lahat ay nag-aabang, pero nabitin ang lahat. Hindi nila inasahan ang susunod na mangyayari. Isang malungkot na balita ang dumating. Ang playdate ay biglang naurong. Biglang naurong ang playdate ng pelikula. Hindi makapaniwala ang mga fans. Gumuho ang mundo ng Kimpau fans. Paasa! Ang kanilang inaasam-asam, tila naglaho. Maraming fans ang nanggalaiti sa galit. Hindi nila matanggap ang balita. May mga nag-book na ng flights papuntang Manila para lang mapanood ang premiere night. Ang iba pa na nag-leave sa trabaho, may mga nagpa-block screenings pa. Paano na yan? Paano na ang mga plano nila? Sayang ang effort, oras at pera. Lahat ng preparasyon tila nasayang lang. Ang saya kanina napalitan ng lungkot. Ang kanilang excitement biglang naglaho. Ang excitement napalitan ng hinanakit. Bakit naman ganito? Bakit kailangang ipagpaliban pa? Ang daming tanong, ang dami tuloy tanong na nabitin. Walang kasiguraduhan kung kailan na talaga mapapanood ang pelikula. Kumalat agad sa social media ang balita. Trending agad ang #KimpauMoviePostponed. Ang daming fans ang nagulat at nalungkot sa biglaang balita. Hindi nila inaasahan na mangyayari ito, lalo na't matagal na nilang hinihintay ang pelikula. Sunod-sunod ang tweets ng mga fans. Hindi maitago ang disappointment. Marami ang naglabas ng kanilang saloobin sa social media, ipinapakita ang kanilang pagkadismaya at galit. "Grabe naman kayo, Star Cinema. Matagal naming hinintay to tapos biglang ganyan," tweet ng isang fan. Marami ang nagtag sa Star Cinema, umaasang makakuha ng sagot o paliwanag. "Wala na bang konsiderasyon sa mga fans?" tanong ng marami. Ang iba ay naglabas ng kanilang frustration sa pamamagitan ng pag-post ng mga memes at sarcastic na comments. "May mga nag-book na ng flights at hotels. Sino magbabayad nun?" Galit na post ng isa pa. Ang iba ay nagplano pa ng leave sa trabaho para lang mapanood ang pelikula. May mga humihingi ng public apology galing sa Star Cinema. Gusto nilang marinig ang dahilan kung bakit na-postpone ang pelikula at kung ano ang plano ng kumpanya para sa mga apektadong fans. Kailangan daw magpaliwanag ang management. Marami ang nag-aabang ng official statement mula sa Star Cinema, umaasang mabibigyan sila ng kasagutan. Ano ba talaga ang dahilan at biglang na-postponed ang pelikula? Tanong ng mga fans. Ang iba ay nag-speculate na baka may problema sa production o sa mga artista. Hindi lang basta pelikula ang My Love Will Make You Disappear para sa Kimpau fans. Ito ay isang malaking bahagi ng kanilang buhay at pagkatao. Ito ang simbolo ng kanilang pagmamahal at suporta sa kanilang mga idolo.
Ang pelikula ay isang paraan para maipakita nila ang kanilang dedikasyon at pagmamahal. Kaya naman hindi matanggap ng karamihan ang nangyari. Ang postponement ay isang malaking dagok sa kanilang mga plano at inaasahan. Sa gitna ng kontrobersya, naglabas din ng official statement ang Star Cinema. Ayon sa kanila, due to unforeseen circumstances, hindi matutuloy ang original playdate ng My Love Will Make You Disappear. "We understand the disappointment of our dear KimPau fans, and we apologize for any inconvenience this may have caused," dagdag pa ng Star Cinema. Ngunit tila hindi kumbinsido ang mga fans sa paliwanag na ito. Ano ba talaga ang totoong dahilan? Bakit hindi mas maging specific ang Star Cinema? Marami ang naghihinala na may mas malalim pang dahilan ang pagpapaliban ng pelikula. Section 4. Exes over KimPau, Adding Salt to the Wound. Para lalong mag-init ang ulo ng KimPau fans, inanunsyo ng Star Cinema na papalitan muna ng XX Lovers ang timeslot ng My Love Will Make You Disappear. Ito ang pelikulang pinagbibidahan ng dating magkasintahan na sina Joshua Garcia at Julia Barretto. Parang sinampal sila ng katotohanan. Ang matagal na nilang inaabangan, pinalitan lang ng isang pelikulang hindi naman nila gaanong inaasahan. Mas lalo tuloy nadagdagan ang hinanakit ng KimPau fans. "Bakit yan pa? Wala na bang ibang pelikula?" tanong ng isang fan sa Twitter. "Parang wala na talagang respeto sa KimPau fans," dagdag pa ng isa. Section 5. The Sound of Silence. Kim Chiu and Paulo Avelino's Missing Voices. Sa gitna ng kaguluhan, nanatiling tahimik si Kim Chiu at Paulo Avelino. Wala pa silang inilalabas na anumang pahayag tungkol sa pagpapaliban ng kanilang pelikula. Mas lalong nagdulot ng agam-agam sa mga fans ang pananahimik ng dalawa. May mga nag-aalala na baka apektado na rin ang mga idolo nila sa nangyayari. "Kim, Paulo, magparamdam naman kayo, oo. Okay lang ba kayo?" tweet ng isang fan. Ang iba naman, naintindihan kung bakit tahimik ang dalawa. Baka raw may mga bagay na hindi pa nila pwedeng sabihin sa ngayon. Pero sana raw, dumating ang panahon na makapagpaliwanag din sila sa mga fans. Section 6. A Boycott Brews, KimPau Fans Fight Back. Dahil sa disappointment at frustration, may ilang KimPau fans ang nagplanong mag-boycott sa mga pelikula ng Star Cinema. Hindi raw nila mapapatawad ang ginawa ng management sa kanila. May mga nag-organize na rin ng online petition para iparating ang kanilang hinaing sa Star Cinema. Gusto nilang malaman ng management kung gaano kalaki ang epekto ng ginawa nilang pagpapaliban ng My Love Will Make You Disappear. Sa ngayon, hindi pa tiyak kung gaano kalakas ang magiging impact ng boycott at petition na ito. Ngunit isa lang ang malinaw, hindi basta-basta magpapatalo ang KimPau fans. Ipaglalaban nila ang karapatan nilang maging masaya at mapanood ang kanilang mga idolo.
Section 7. An Uncertain Future. The Aftermath of Disappointment. The air is thick with uncertainty and frustration as fans grapple with the indefinite postponement of the highly anticipated film, My Love Will Make You Disappear. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan pa rin kung kailan ipapalabas ang My Love Will Make You Disappear. Fans have been left in the dark, with no clear answers or timelines provided by the production company. Wala pa rin kasiguraduhan kung matutuloy pa ba ito o tuluyan nang i-shelve ng Star Cinema. The uncertainty has led to widespread speculation and concern among the fanbase. Samantala, patuloy ang backlash sa Star Cinema. Social media platforms are flooded with angry comments and protests, reflecting the fans' disappointment and frustration. Marami ang dismayado sa naging handling nila sa sitwasyon. Fans feel let down by the lack of communication and transparency from the company. Kailangan nilang gumawa ng paraan para maibalik ang tiwala ng KimPau fans. The company is now under immense pressure to find a solution and regain the trust of their loyal supporters. Kung hindi, baka tuluyan nang mawala ang suporta ng mga ito. The risk of losing their fanbase looms large if they fail to address the issue promptly and effectively. Ang pagpapaliban ng My Love Will Make You Disappear ay isang malaking dagok hindi lang para sa KimPau fans, kundi pati na rin sa Star Cinema. The delay has not only disappointed fans, but also posed significant challenges for the company. Nakataya rito ang reputasyon ng kumpanya at ang relasyon nila sa kanilang mga manuod. The company's reputation and its relationship with its audience are at stake. Nasa kamay na ng Star Cinema kung paano nila ayusin ang problemang ito. The future of the film and the company's standing now depend on how Star Cinema navigates this crisis.